Halong ah, halong ah. Halong ah. Ari ang uluyatan mo kas hanging bridge, oh. Na. Zipline, halong ah, halong ah. Tingba, tingba nyo uyat daw. Magnaog ha, hindi magpulok, stoy, hindi magtikludanay ha, madagdag di karon itip gid. Halong kas, halong kas. Ha? Budlay. Amo ni kas, oh, amo ni mo, bra, amo ni, tindog lang, tindog mo ni, unay, oh. Tindog na, para hindi ka kapangaman, ma-nosedive ka na. Amo ni, oh, uy. Tanto, amo ni lang, oh, amo ni lang maglakat, oh, na. Sige, naog. Unti-unti lang. Unti-unti lang. Sige. Sige na. Oh, hinay lang, ha. Sige. Diretso. Diretso na. Dali na, dali na. Sunod na. May bunlod pa, may bunlod, oh. Oh. Nan. Mag-uyat kamo sa balagon, di nyo pagpabugatan maayo ha, para mauyatan ta karon balik.
Tignan mo, no? No?
Ora na video ako na, bunlod na tawag di. Oy, mati ang baging, hindi nyo pagkabitan maayo ha.
Oy, danlog na, ako ang bato.
Ay, ay, grabe. Grabe, mga guys, promise. Punta ka na ng magandang view. Ito yung daanan mo. Halong nga, halong. Halong gid. Cho, hindi kamo mag-uyat sa kahoy na gabok, ha. Sa may baging lang, amat-amat lang. Ayun na, lapit na ta sa suba. Dali lang, hulat anay, hulat anay. Tabi-tabi kamo, ha. Tabi-tabi kamo. Oy, pila na da bilin? Pila bilin? Ipa-stop anay iban kay para hindi mautod ang baging ta di, way ta di sakaan karon. Stop anay. Sige, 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 naog. Kas, gabok na, kas, gabok, kas. <laughs> Uyat maayo kay Ma. Ano dala mo kay Ma, Bon? Ano na?
Hindi ni pakapyo, hindi ni Hindi ni pakapyo.
Ah, babe. O, halungan nyo ang baging kay way kita sakaan karon da. Go, go. Okay, punta na tayo ng suba, mga guys. Guys, sobrang sakit sa paa kasi puro bato. Puro bato yung inaagyan natin. Ala ka. Anak ng titing. Hinay lang, Cho, hinay lang, Cho, ah. Gagahod na sila. Sobrang gahod na nila, mga guys. So, alang-alang tayo dito. Grabe. Kung alam ko lang sana, mga guys, nagmotor na lang ako para pumunta dito. Grabe. Kung alanganin talaga yung daanan dito. Tingnan mo naman, oh. <laughs> Grabe. Yung kanina, natalang kami. Tapos ngayon naman, ito. Grabe, sobrang tarik talaga ng lagyan. Halong lang kay ang inyo nga tiil. Sakit dan mapilas, ha?
Sakit bayahan kasi.
Ah, sige, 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 sige. Cho. <clears throat> Oh, Cho, Cho. Hindi, hindi, okay na, okay na. Halong lang, halong. Okay na. Uy, uy, Cho. Ah! Latsing iloy mo. Oh.
Hirap magpasaya ng tao. Grabe. Ay, naku. Aragay. Ito na, ito na. Lapit na kami, mga guys. Ara, ara na, Cho. Okay. Okay. Sobrang sakit na ng paa ko. Aray. Aray, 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 aray. Aray. Parang napilas, ah. Wala, wala, wala. Yan na. Malapit na kami. Yan na. Ay, lakas. <laughs> Woo! Woo! Grabe. Grabe, andito na kami. Grabe. Sobrang ganda, sobrang ganda, sobrang ganda. Bahala na malubat ako magpuli. Basta, makapunta tayo. So, dito tayo dadaan, mga guys, sa puno ng kahoy. Kas, puno kahoy, Kas, magi. Ayan na. Sintabi sa mga alagyan. Kay, yeah. Grabe, sobrang saya. As. Halong nga, halong. Ito na kami. Ito na po kami. Ito na! Ito na sinasabi ko. Sobrang ganda ng lugar. Woo! Oh, grabe. Grabe yung lugar. Grabe. Ha? Pasilip lang na. Kas. Lagyan, Kas.
No.
<laughs> Te. Kas. Kas, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you sa amigo ta, si Boss Raymond Lupines, no. Kas, thank you, Kas, ah.
Welcome, welcome.
Nami, nami, nami. Grabe, oh. Wow.